Naglaga po tayo ng mais mga kaparmbin. Merienda natin po. Nakulo na po. Luto na po ito. Ayos na. Papalamigin lang po natin.
Eh, ito pa pala, ang dami pa.
Magandang ah, patanghalin na po mga kaparmbin. Bali, kanina pa po tayo dito. Tayo po ay naglalagay po ng plastic sa ating plat po ng sitaw para po hindi siya damuhin. At tamang-tama din po kahapon hapon ay umulan po. At nabasa po yung ating plat. Yun nga po ay sana ay ating didiligin po bawat plat ng tubig po itong hose po ay ating in-house din kahapon. Ay tamang-tama naman nung pagkaayos po natin. Ay bigla naman pong bumuhos ng ulan yan, ang lakas, ayun. Sabi ko po ay ngayong umaga ay maglalagay po muna tayo ng plastic po. Tayo po tumigil muna sa ating pagkatabas ng taniman ng talong po. Ito po muna ating unahin. Si Mami po ating camera woman, may.
Hello po.
Tara. Yan po oh. Pinatubigan na po natin yung ano, pechay mustasa po sa gitna yan. Para po mabasa yung kanyang ano, lupa.
Ah, mamaya ipapatay mo na yan.
Oo, malulunod naman yan.
Mm-hmm. Para sumibol.
Tayo po ay ano, tayo po ay uminom po muna at sobrang init po kanina. Ay uminom po muna tayo. Maya-maya po tayo magmemerenda. Gawa nang tayo pinaglaga din ng mais po diyan. Kahapon hapon po ay ginabi na rin po tayo sa pagkatabas. Tapos nung nalubat na po natin GoPro ay pagkatapos po natin magtabas, nanguha po ako ng ano dyan, ng mais po sa ating kaingin ay may mga natira pa pong ano, pwedeng ilaga yun. Kaya tayo po ay nakapaglaga ngayon. Bali ito na po yung ating nagawa kanina. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Ganyan po. Ang purpose po naman na yan, yun nga po sinabi ko po kanina, para hindi po siya damuhin. Tapos yung kanyang lupa ay hindi na siya makalat gawa ng ulan. Gawa ng yan po, sangga na po yan. Ma, hindi po ba ano, hindi po siya tatakas yung pinakang taba ng lupa dahil may sangga po. May mga nagko-comment din ay, bakit ka FarmVin yan ay ano, nilalagyan niya ng mga plastic. Yan nga po. Yan po ang ating rason kaya naglalagay po tayo para hindi tubuan ng damo at tumakas ang taba ng lupa. Dito na po tayo sa pang-apat. Ito. Tinataas ko muna ito ni natabunan pala. Ganito ang gawa ko eh. Medyo matagal-tagal po ang ating proseso dito pagka ganitong ano, may tabunan ng lupa, ng tali, natabunan ng lupa ang tali.
Dapat pala nun ay kinalas na ano.
Mm-mm.
Bago magpatik.
Kabala ito.
Pati din mo.
Sayang, kakapusin pa ito.
Hindi sa kamo talian ng bago.
May gamit po tayong cutter tsaka yung tie wire po, yung kawad.
Tie wire. Ah, yung itim ba?
Mm-mm. Yan, ganito po. Para po nasa ibabaw yung ating trellis. Yan. May dala akong tali pa, may pasuyo nga.
Ang pandugtong.
Nag-abang na ako niyan eh, para ano. Alam kong medyo kapos itong iba eh. Kaya medyo matagal ang proseso natin. Yung iba naman, ayos na doon. Yan.
Ah, para maisuot ko lang yung plastic.
Mm-mm. Ganyan po. Nasa ilalim, nasa ibabaw po itong ating trellis. Matagal-tagal din po itong trabahuhin. Kaya lang po itsagaan na.
Ah, hindi mo na muna pinapatid ng isang largo.
Ay, hindi.
Mas mahirap.
Sukat-sukat lang.
Tay.
Ganito po ating gawa.
Hmm.
Tiyagaan po. Sa talong po, hindi na po tayo magamit ng ganito. Gawa ng malayo nga po ang ating space ng ano, plat. Lupa na lang po ang ating ano, eh, lalagay sa ganito.
Magamit ka rin tigkabilang dulo.
Ha?
Magamit ka rin tigkabilang dulo.
Para
Para pag pagtatabon mo, maluwal.
mm, ito po yung ating ginagawa. Pag may poste po, ginagayat po natin yan. Tapos lalagyan po ng ano yan. Wire po.
Mali, ano? Mali, mali.
Hmm. Ayos na po yan. Dito naman tayo. Ayan. Dito may, dito may. May kita dyan.
Ay, baliktad. Ay, ang tali. Hindi na.
Ganito po ang ating gawa ngayon. Sayang po yung pagkabasa ng lupa ay hindi po pwedeng hindi po putulin yung ano, tabi. Gawa ng may poste po. Kaysa naman tayo.
Parang purol na agad niya. Ang purol na agad.
Kaysa naman tayo magbugsok ng bago ay hindi pwede.
Mas maano yun.
Mas matagal po.
Makakalasin mo trellis.
Mm-mm. Ginagawa lang po natin ang paraan na.
Mas mabilis ang gandang proseso eh.
Hindi ko pala kaya.
Walang lupa ang magiging damo niyan, yung tabilaang. Malayo sa ating tanim, ano.
Hmm. Nga ano kasi pag ginagamasan nakukulot.
Yan po pala yung masilan ang sitaw po.
Sitaw.
Pag po ginalaw yan ang puno, ginahukan, ah, ah, na ano ho, na kulot ang ano, dulo, yung mga dahon.
Sisira.
Nasubukan po namin noon. Gustong gusto po namin gamasan.
Kaya parang madali rin. Madali rin ang buhay ano.
Yung sitaw ano, madali rin na.
Hmm. At, at saka ang kaigihan niyan, daddy. Wala nang sisibol diyang palay-palay. Di walang um, mawawala ang atangya.
Oo.
Kakaunti ang insekto.
May purpose naman po ako din eh. Pag po nalugot yung ating sitaw, eh, ano naman eh, pwede naman po dito ang lara eh.
Hmm.
O kaya po italong. Yun po ang ating advantage na naman sa ating ano, plat po ano.
May naisip ako. Di ba't bibili tayo ng
Ng
yung yung sabi mo, yung pang sticky.
ay yung ano, pang insekto.
Oo.
Oh.
Dito mo ilagay.
Nag-order ka na.
Hindi pa. Dito mo ilalagay sa gitna.
Oo.
Tapos, ma-order ako ng ano. Ay, may mga solar baga ako doon.
Ah, oo, pwede.
Lalagyan natin solar. Di yun ay sa gabi sasabo doon.
Oo. Yung mga insekto, oo.
Yung insekto. Doon mo ilalawit yung sticky na yun.
Nag-order ka na ba?
Mm, hindi pa.
Yun. Ay, hindi pa.
Pero yung solar, kompleto. May anim na ako doon sa bahay.
Pwede, lagi natin sa gabi.
Mm.
Para maliwanag po. Doon pupunta ang mga insekto po.
Kakapit yun doon.
Oo.
Wala man siguro mapunta magnanakaw <laughs> para manguha.
Bakit? Ay, wala.
Ba, okay lang pati. Kumuha na kung gusto yung panluto lang. Wag lang ano, ang tawag doon, <laughs> wag lang pambinta, ano.
Oo.
<laughs> At saka wag lang ano, ang tawag doon, wag lang sisirain. Wag papatayin.
Pag magkakaigi nga po yung plano ko, gayon nga po ang gagawin. Pero hindi po ito masayang yung ating mga plat din.
Oo, kahit, kahit itong trellis, pwede hindi mo natanggalin.
Ah, tatanggalin natin yun.
Hindi, pag may sili.
Ay, yun ay ano?
Nakakita ako, daddy.
Ano?
Ang ganda.
May, masama, masama tingnan niyo.
Alin yung may ano, eh di ba kayo magagawa din lang naman ng ano, yung balag ng sili.
Hmm.
Eh di ba yung susuot dyan? Yan ay kusang nasuot dyan ang sanga.
Kahit di mo yan tanggalin.
Bahala na kung ano.
Nakakita ako eh, yung sili ay ganun ang ginawa. Ay, ang sili ba? Talong? Talong? Pagsuot ng sanga, di hindi na siya nag ano, di na siya nagbalag ng, mm
Nag, iba. Ay, baka gato na yung poste natin.
Tibay pa yan.
Ay, magit naglilom. Kanina po napakatindi ng init ah.
Yan. Isang poste na lang po.
Dulo na po.
Ha?
Nasa dulo na.
Nasa dulo na nga. Isang poste na lang.
Ayun. Kakalasin ko muna ito.
Dapat pala daddy ka. Hoy. Daddy, sprayin mo yan.
Ano?
Hmm.
Oo. Naipit ang lupa. Ano?
Yun, nahulog yung isang lupa. Ikli naman ang putol mo.
Ha?
Ang ikli, dapat sinakop mo na yun. Ah, akala ko puputulin mo na.
Hindi.
Hindi pala.
Diretso pa yan. Init, kailangan yung maagap talaga ang trabaho po.
Gabi kaya.
Ah, ay, di pasma naman.
Hindi, tutulog ka sa araw.
Uh-uh.
<laughs> Overtime ka sa gabi, para ka nagtatrabaho sa kumpanya.
Masirena, hindi pwede. Hindi tatagal ang katawan.
Eh, pag wala ka namang ginawa maghapon, ayos lang yun.
Kahit na. Iba ang lamig. Baga.
Pang night shift.
Buti ko may bubong. Yan, balik na ulit tayo doon.
Ayusin mo man. Ito oh. Dito oh.
Lalagyan pa yan. Yan pa yan.
Yan. Hmm, diyan na diyan mo na anuhin. Oh, ayos baga lapat. Mm. Yan.
Tsa.
Ang ganda nga ini ha. Linis ng tingnan. Sabi po ni Mami, doon po kami magsimula sa kabila, ay kaliwa. Tayo naman po ay kanan, ay hirap gumalaw po ng talimiti. Kaya nga dito ulit lagi na simula. Balik sa umpisa din.
Ano, ano, pang tusok.
Kulang pa.
Hindi, pantusok.
Sige, lagi dyan. Oh. Sukat na.
Hmm, ako na, masala naman ang iyong warak.
Hindi, nailapit yan na.
Hmm.
Pwede mo ilapit niya. Oh. Oh, lagi mo.
Oh, at ayaw magtagpo.
Yan.
Hmm, saan ang butas?
Ay, ano to? Kahoy.
Mhm.
Ano yan? Yan. Ayos na. Kabila ulit. Ganun lang, paulit-ulit lang, ganun. Maglagay. Pare, nakaangat na eh. Mas maganda lang.
Kahoy. Ang kahilahin pa, mapatid mo. May kahoy.
Hmm, tato.
Isa pa pa. Tama na.
Hop. Eh, ayos na. Oh.
Hindi. Hmm. Wala eh.
Dito, dito ang ano, huwag din na bali dyan.
Hmm.
At din ang unahan natin.
At nandyan ang tanim.
Oo, nandito ang tanim natin. Ayos lang dyan.
Dito ang tabas.
Oo. Lalagyan pa rin natin yan.
No?
Yung kawad dyan.
Ah, tusok.
Oo.
Hmm.
Kulang pa, mabubulat pa ng hangin.
Lahat ay doon sa likod na lang.
Mhm. Habon.
Ang damo, oh, damo.
Hmm, teka.
Nasuot agad ang damo. Wala pang tanim yan. Kung hindi po natin lalagyan ito ng ganito, isang linggo pa lang po eh.
Oo. Mauuna ito.
Wala pang tanim po ay damuhin na. Maganda na rin po yung nauso yung ganari ba. Malaking bagay po. Kumbaga po ay may
Pare pala pati naman. Natutunaw din.
ito.
Mm.
Minus gastos po ito sa mga magtatanim po.
I mean na natutunaw. Hindi siya baka tulad ng ibang oo, si may ano na lugas na.
Nakalimang plat po tayo mga kaparmbin. Ay talaga pong ano, mainit na ang panahon. Mamaya na po ulit mga pahapon. Tara. Tara po. Yan, ang ganda na po. Yan. Sa isang araw, bubutasan po natin, diretso tanim po yan. Ang ganda na po natin taniman ng sitaw.
Repairing pala yung iba, no?
Ha?
Repairing, nabatak yung iba.
Oo.
Kabila.
Yan, okay po. Ganyan na po kaganda yung ating taniman ngayon. May latag na po yan. Kontra sa damo. Dito po sa ating taniman ng talong, ganyan din po mangyayari niyan. Lalagyan po natin ng tali para tuwid po. Yan, ang gaganda na po ng ating talong. Ano may?
Hmm.
Yan, lalapad na po, pati sili.
Dami ng ugat.
Ang dami na pong ugat. Yan, ganda na.
Ang lalaki pala ng rambutan, are. Pag may ilang araw pala, hinog na, are.
Ay, kapal po.
Ang lalaki, oh.
Lalagyan ko na ano pala yan. Nung patakot ano.
Hmm. Kaya sabi ko sa'yo, magdadala na solar din, eh.
Ay.
Doon, oh. Doon mo isabit.
Mm.
Nakasibat pa pa ganon.
Basang-basa na rin yung kaganda.
Hmm.
Mamaya atin tatanggalin ang patubig niyan. Baka naman masobrahan ay. Sibol na po yun sa isang araw kung yan ay magkakaigi. Tatlong araw sibol ano.
Hmm.
Bitak na.
Ay, hindi. Berde na yon.
Aber, di ba? Kaya tayo naman po yung mamirenda muna. Magutom po. Nakaluto na po tayo mga kaparmbin. Ito na po yung ating nilagang mais po. Merienda po tayo mga kaparmbin. Diretso tanghalian na po ito. Merienda po mga kaparmbin. Hmm. Ayos.
Hmm.
Yun oh. Medyo muraan mo yun. Hmm, gusto mo. Aray iyo.
Hmm.
Medyo magulang yan eh.
Thank you.
Ay, aray naman akin magulang. Mas lang po, ito naman po ilabog na. Tayo pinagbihis ng damit gawa ng sobrang pawis po. Lagi po tayo may damit kapag ka nagtatrabaho dito. Pagkakapahinga po dito sa tabi, palit po agad, bawal pong matuyuan ng pawis po. Nilagang mais po. Ayos.
Hmm. Sabi mo mamaya.
Hmm.
May order. May order daw po mamaya ang kalamansi, tsaka sili, talong po. Tayo pa mamumuti muna mamaya. Bago siguro pumunta din eh. Dadalhin po uli sa Mina. Si tita po ang nag-order, si Tita Tess. Ang dala po sa Mina uli.
Order wala ako ng ano, blender.
Hmm. Bakit?
Testingin natin yung mulberry pag ginawan jam ay ano naman, yung naka-blender na.
Juice.
Hindi.
Bakit? Adi, mas pino yun.
Yung pino na. Mm-mm.
Bakit?
Parang mas maganda siguro yun.
Mas masarap pa yung may nginunguya.
Ah, mas gusto mo yan?
Masarap pa yung may nginunguya. Para bang ano siya? Strawberry din. Kaya lang mulberry ang tawag.
Parang kandi ano, parang kandi yung nasa ano.
Hmm. Natikman po nila pare Andy. Mga kumpare natin yan. Sarap daw po nila kayo eh. Nagmerienda kanina.
Hindi ko nilagyan ng vanilla at baka mag-iba ang lasa nun.
Hmm.
Pero siguro, hindi ko na-try. Pero siguro kung nilagyan mabango.
Ay, mabango yun.
Walang amoy ano. Ano.
Wala, mapula lang.
Pag tinikman lang sa kama, ano ang lasa.
Hmm. Masarap pala yung murain may.
Hmm.
Hmm.